Nagtrending ngayong December twelve sa X, dating Twitter, ang mga topic na Xian Lim, Kim Chiu, KimXi, Kimmy matapos mapansing burado na ang mga video ni Xian Lim kasama ang vlog nila ni Kim Chiu sa kanyang YouTube channel na mayroong four hundred ninety-one thousand subscribers. Nag-iwan lamang si Xian ng tatlong video at kasama doon ang dalawang shorts. Kaya naman lalong umigting ang usap-usapan kung totoo nga ba ang issue na umano'y hiwalay na si Xian at kanyang girlfriend na si Kim Chiu. Nagsimula ang usap-usapan ng bihira nang makitang magkasama ang dalawa, at mas lalo pang pinag-usapan ng maibahagi ni Ogie Diaz sa kanyang showbiz update vlog na may impormasyon na tanggap ang kanyang source na wala na raw sila Kim at Xian, pero binigyang diin niya na hindi pa to cleared o hindi pa to confirmed.
Hindi naman to confirmed, no? Yun lang din ang nakarating sa kanya na wala na nga daw si Xian Lim at si Kim Chiu.
Mm. Hmm.
Sinabi pa ni Ogie na mismong si Kim na ang nagpaliwanag na okay sila ni Xian. Matatandaang sa sideline ng Thanksgiving Media Conference ng kanyang seryeng Linlang, tinanong ng mga miyembro ng press si Kim tungkol sa totoong status ng relasyon nila ni Xian. Kayo talaga? Baka nalilinlang lang kayo? Natatawang sabi ni Kim, okay naman po kami ni Si, tugon ni Kim, oo mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman. Masaya naman po, pagdidiin niya. Kasunod nito, nagpost naman ng mahabang mensahe si Xian sa Instagram post nito pero wala itong binanggit kung sila pa o hindi na. Lalo tuloy nag-isip ang mga netizen na wala na nga ang dalawa dahil hindi man lang binanggit ni Xian ang pangalan ni Kim. Sa gitna ng mga usap-usapan ay panay din ang tukso ng mga co-hosts ni Kim sa It's Showtime na lalo pang nagpapadingas sa apoy ng mga chikang hiwalayan. Pinili ni Kim Chiu na manatiling tikom sa estado ng relasyon nila ni Xian Lim, nang muling natanong sa katatapos lang na fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran. Grabe, sa amin na lang yun. We'll just keep it to ourselves na muna, pahayag niya. Sa gitna ng mga chismis sa Break Up, si Xian ay nalink sa producer na si Iris Lee habang si Kim ay ilang linggo nang nalink sa Linlang co-star na si Paulo Avelino na nakasama niya sa Linlang at makakasama niya sa Filipino version ng What's Wrong with Secretary Kim. Natatanda ang tinag ng social media personality na si Xian Gaza si Kim Chiu sa kanyang post sa Facebook. Sa post, tinanong ni Xian si Kim kung saan binanggit niya ang pangalang Iris Lee. Kim Chiu, sino yung Iris Lee? Tanong niya, patulugin mo kami, maawa ka, dagdag pa niya sa comment section ng kanyang post. Pabirong sinisi rin ni Xian si Ogie Diaz, kasalanan mo to Ogie Diaz, isinulat niya na tinag din ang F B account ni Ogie. Higit pa rito, binati ni Xian ang lahat, maliban sa isang tao na kapareho niya ng pangalan. Good night po sa lahat except sa kapangalan ko, pero Lim. Matatandaan, sa vlog ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel, ay tinalakay ang relasyon nina Kim Chiu at Xian Lim.
Ito ay napag-usapan kasunod ng pagtalakay nila sa breakup ng KathNiel. Dito ay tinanong niya si Xian Lim kung sino si Iris Lee na umano'y nalilink sa aktor.
At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee. At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si